Mismong anak na ni Congressman Zaldy Co na si Ellis Co ang umapela sa kanyang ama na pag-umuwi na sa Pilipinas upang harapin ang mga alegasyon laban sa kanya. Nanawagan din ito na wag nang idawit ang kanyang pinaghirapan na fashion line. Sa katunayan, handa raw itong maitakwil sa pamilya sa ngalan ng hustisya. Narito si Dustin Bayog.
Umuwi na at sagutin ang mga tanong. Ito ang naging pakiusap ni Ellis Co, anak ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, kaugnay sa mga alegasyong ibinabato sa kanya na may kinalaman sa maanomalyang flood control projects. Sa isang post sa Instagram, hiniling ni Ellis ang pag-uwi ng ama upang harapin ang mga alegasyon sa korte at upang palayain ang mga nakulong ng hindi patas at makuha ang hustisya. Ayon sa kanya, matagal na rin daw umanong malamig ang kanyang relasyon sa kanyang pamilya simula nung pumasok ang kanyang negosyanteng ama sa mundo ng politika. Ngayon lang din daw ito nagsalita na maintindihan ang buong sitwasyon at aniya ay nakikiisa ito sa panawagan ng publiko laban sa korupsyon at handa raw itong madisown ng pamilya kung katumbas nito ay ang pagsasalita laban sa kanyang ama. Kaugnay nito, wag na rin daw sanang idamay ang kanyang fashion line na Dot Archives dahil naitayo niya raw ito sa mga clothing projects ng mga kliyente at ang pag-invest ng kanyang ina sa kanyang fashion shows. Dahil dito, kinokondena nito ang pagdamay sa kanyang mga empleyado na wala namang direktang kinalaman sa sitwasyon. Samantala, isa ang negosyanteng si Zaldy Co sa malalaking pangalan ay dinadawit sa malaki umanong budget insertion, lalo na sa flood control projects. Mababatid na nirevoke ang kanyang travel clearance si bagong House Speaker Bojie Dy at binigyan ng sampung araw upang bumalik ng bansa para harapin ang kanyang mga alegasyon. Nauna naman sinabi ng Kamara na ito raw ay sumasailalim sa medical treatment sa bansang Amerika. Magugunita rin na gumawa ng ingay sa social media ang pagbatikos sa mga netizens sa itinuturing na nepo babies o mga anak ng mga mayayamang opisyal na pinakikita sa social media ang kanilang yaman. May ilang netizens naman ang kumwestiyon sa pahayag ni Ellis Co dahil umano sa kaugnayan pa rin ito sa SunWest Construction kung saan naging co-founder ang kanyang ama. Para sa M B C T V Network News, ito si Dustin Bayog ng D Z R H T V. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.